Paano nga ba gawin ang modyul? Ano-ano ang mga bahagi ng modyul? Narito ang mga bahagi ng modyul. Alamin, subukin, balikan, tuklasin, suriin, pagyamanin, isaisip, isagawa, tayahin, karagdagang gawain, susi sa pagwawasto, at sanggunian. Isa-isahin natin ang bawat bahagi ng modyul. Unang bahagi, alamin. Ano nga ba ang napapaloob sa bahaging alamin? Sa bahaging ito, malalaman mo ang mga dapat mong matutunan sa modyul. Ang pangalawang bahagi ng modyul ay subukin. Sa pagsusulit na ito, makikita natin kung ano na ang kaalaman mo sa aralin ng modyul. Kung nakuha mo ang lahat ng tamang sagot na 100%, maaari mong laktawan ang bahaging ito ng modyul. Ang pangatlong bahagi ng modyul ay balikan. Ito ay maikling pagsasanay o balik-aral upang matulungan kang maiugnay ang kasalukuyang aralin sa naunang leksyon. Ang kasunod na bahagi ng modyul ay tuklasin. Ano nga ba ang napapaloob sa bahaging tuklasin? Sa bahaging ito, ang bagong aralin ay ipakikilala sa iyo sa maraming paraan tulad ng isang kwento, awitin, tula, pambukas na suliranin, gawain o isang sitwasyon. Ang panglimang bahagi ng modyul ay suriin. Ano nga ba ang napapaloob sa bahaging suriin? Sa seksyong ito, bibigyan ka ng maikling pagtalakay sa aralin. Layunin nitong matulungan kang maunawaan ang bagong konsepto at mga kasanayan.
Ang kasunod na bahagi ay pagyamanin. Ano ang bumubuo sa bahaging pagyamanin? Binubuo ito ng mga gawain para sa malayang pagsasanay upang mapagtibay ang iyong pag-unawa at mga kasanayan sa paksa. Ang kasunod na bahagi ay isaisip. Sa isaisip, naglalaman ito ng mga katanungan o pupunan ang mga patlang ng pangungusap o talata upang maproseso kung anong natutunan mo mula sa aralin. Ang kasunod na bahagi ay isagawa. Ano ang nilalaman sa bahaging isagawa? Ito ay naglalaman ng mga gawaing makatutulong sa iyo upang maisalin ang bagong kaalaman. Ang kasunod na bahagi ay tayahin. Ano ang bahaging tayahin? Ito ay gawain na naglalayong matasa o masukat ang antas ng pagkatuto sa pagkamit ng natutuhang kompetensi. Ang kasunod na bahagi ng module ay karagdagang gawain. Sa bahaging ito, may ibibigay sa iyong panibagong gawain upang pagyamanin ang iyong kaalaman o kasanayan sa natutuhang aralin. Ang kasunod na bahagi ng module ay susi sa pagwawasto. Naglalaman ito ng mga tamang sagot sa lahat ng mga gawain sa module. At ang panghuling bahagi ng module ay sanggunian. Ito ang talaan ng lahat ng pinagkuhanan sa paglikha o paglinang ng module.